Kanyang ina, kaninong parcel are?
Ah, Sa akin, bagong dating. Di ka, sabi mo sa akin, eh, umorder ako na aking gusto, kaya umorder ako.
Oo nga. At isa pa'y luma na rin nga ang iyong mga damit, ang iyong mga gamit. Para sa iyo yan.
Hello, kuya. Kumaliwa ka diyan sa talyer, bago sa pang-apat na bahay. Oo, hintayin kita din sa labas. Bayad na yung isa.
Ah, siguro are ate, oo. Are isa.
Magkano?
300 ate, are.
Alam mo.
Oh, okay na ate, salamat.
Salamat din.
Kanyang ina,
Ah,
huwag ka namang magagalit sa akin. Para namang napapansin kong araw-araw yata eh, minadating kang parcel. Meron ka pa nga din ng hindi nabubuksan eh.
Alam mo namang marami akong trabaho dito sa bahay. Magluto, maglaba, maglinis, mamalengke, at mag-asikaso ng ating anak. Eh wala naman akong sweldo dito eh. Kaya ano na pinaka-reward ko sa aking sarili.
Oo, alam ko yon. Lahat ng trabaho dito sa bahay, eh, ikaw ang nagawa. Eh, huwag naman sanang araw-araw.
Alam mo ka kanyang ama, pag na-order ko ang gusto ko, nawawala aking pagod at saka stress.
Ano kaya ang iyong mga in-order na yan?
Kumot, tuwalya, tsaka mga damit.
Ay, napakadami mo ng damit daw, kanyang ina. Hindi naman nagagamit. Nakatambak lang ang ating kumot, ang ating tuwalya. Napakadami na rin. Punong-puno na yung cabinet. Nay! Nay! Ano kayang magandang gawin doon?
Saan?
Ang aking asawa'y na-addict na sa ka-order sa online. Ay araw-araw ay may nadating na parcel sa amin. Halos ang pera namin ay doon na lang ang napupunta eh sa mga parcel niya. Eh, hindi ko naman pagalitan, hindi ko pagtaasan ng boses. At baka makalaban. Eh, kaganda ng aking record at walang talo. Eh, kaya magkakatalo eh, lalaban.
Ah, ay huwag ka nga lalaban. Kaya matatalo eh.
Eh, ayaw ko naman hong dumating sa kami mag-aaway, magtatampuhan, dahil laang doon. Eh, ano kayang magandang gawin?
Inyo muna, Utoy, pag-usapan niya ng maayos. At unahin muna ninyo yung inyong pangangailangan. At kung may labis, ay saka kayo umorder.
Ah, sige inay, salamat. Aking kakausapin niya ang kanyang ina. At maaayos namin are. Sige ha. Ano kayang magandang gawin na hindi magagalit sa akin ang kanyang ina? At yung mapakinabangan din yung mga gamit niya doon inorder na daming-daming nakatambak laang doon sa bahay. Ah, alam ko na. Ayos. Ay, video. Wala ko t-shirt. Yan, meron din po tayo dito large at saka small.
Sino kausap ng kanyang ama? Wala namang ibang tao dito eh.
Yan.
Ito po ay bag. Ito po ay galing Thailand. Yan. Pag binili niyo po ito, meron na kayong free. Ito po, pamain po. Pamain bag brown.